Hindi pa gaanong kilala ang karamihan sa housemates ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab bago sila pumasok sa bahay ni Kuya. Pero ngayon ay ang dami ng sumusubaybay sa kanila, at nagte-trending na sila. Naramdaman ito ng evictees at na-enjoy nila ang atensyon na natatanggap nila. Ang dami nang natuwa sa statement ni Emilio Daez na nadagdagan na raw ang sampung fans niya matapos ma-evict sa P B B House. Kilala na si Michael Sager nang magtambal sila ni Jillian Ward sa My Ilonggo Girl, pero lalo siyang pinagkakaguluhan ngayon ng fans. Pati ang guesting ng Mili Duo nina Michael at Emilio sa TikTok Clock ay nagtrending sa X, dating Twitter. A Z Martinez Larkin Castor Love Story. Ngayon naman ay ang daming interesado sa love story ng Sparkle artists na sina A Z Martinez at Larkin Castor. Napag-uusapan ito online matapos i-confide ni A Z sa mga kasamahan niya sa bahay ni Kuya na nagkalabuan sila ni Larkin bago siya pumasok. Affected ang mga sumusubaybay sa kwento ni A Z dahil sa sulat ni Larkin sa kanya. Sobrang naging emotional si A Z nang nabasa ang sulat at napagtantong mahal pa rin niya si Larkin. Pero nag-react dito ang followers ng P B B dahil alam ng karamihan sa kanila na walang suportang ibinigay si Larkin sa girlfriend. May ilang followers ni A Z ang galit kay Larkin dahil sa tingin nila ay hadlang ito sa pag-alagwa ng career ng newbie actress gawa ng tutol ito noon sa pagsali ni A Z sa P B B. May mga nag-post sa X ng chat kay Larkin na hindi ito supportive sa journey ni A Z sa P B B. Ewan kung legit yung mga conversation na ipinupost sa X na sinasabihan si Larkin na huwag naman daw sana nitong i-down si A Z. Pero sagot umano ni Larkin, “If she manages to bring me down more, I will bring her down with me.” Taliwas ito sa mensahe ni Larkin sa sulat nito kay A Z. Sabi niya kay A Z, “Lagi ko pinanghahawakan yung napag-usapan natin before you went in. I want you to know I haven't given up waiting for you.” Ang dami tuloy curious at sumusubaybay sa relasyon nina A Z at Larkin. Kung hindi nagpub si A Z, magkaka-interes ba tayo sa kanilang love story? Kilala niyo ba sila, mga katroiks? Ang dami ring natutuwa sa baguhang kapuso sexy comedian at T V host na si Shuvee Etrata, na huling pumasok na housemate kasama si Xyriel Manabat. Nitong huling episode ng P B B Celebrity Collab, halos nakafocus kay Shuvee dahil sa nakakatuwang pagkakilig nito sa house guest nilang si Donny Pangilinan. Sabi ni Shuvee, noon pa man ay sinasabi niyang si Donny talaga ang crush niya dahil sa kapamilya aktor niya nakikita ang perfect na, tall, dark, and handsome. Winner ang episode noong Miyerkules, April thirty, at trending pa rin ngayon ang hashtag PubCollabDonnyAdvice at hashtag Shuvee dahil sa pagiging kikay at angkwela ni Shuvee sa pagkakilig kay Donny. Nakakatawa siya talaga, Shuvee's letter from her father. Lalo pang minahal ng netizen si Shuvee nang binasa niya ang sulat ng kanyang ama na nagsusorry sa kanya.
Pagpasok pa lang kasi ni Shuvee sa bahay ni Kuya ay in-open na nito sa kapwa housemates na takot at may tampo siya sa kanyang ama, dahil sa mga pagkukulang nito sa kanya at mga kapatid. Pero nalimuyot siya nang nabasa ang sulat ng ama na nagsusorry at ibinalita nitong may stable na siyang trabaho. Iyak nang iyak si Shuvee habang kausap si Kuya. Gumaan ang pakiramdam niya dahil sa sulat ng kanyang ama. Marami sa atin ang hindi pa talaga nakikilala si Shuvee Etrata, pero ngayon ay maraming interesadong sumubaybay sa kwento ng kanyang buhay. Tiyak na marami pang kwento ang mga naiwang housemates sa bahay ni Kuya kaya patuloy pa rin itong pinag-uusapan online. Hindi gaanong pumapalo ang ratings ng P B B Celebrity Collab sa Free T V, pero malakas ito sa netizens at madalas na nagte-trending online. Abangan natin kung sino talaga ang mapapasikat ng husto ng P B B Celebrity Collab. Maraming akla ang nabulabog sa pa-Felix Bakat ni Donny Pangilinan sa bahay ni Kuya. Abang-abang tayo sa pagpapakatotoo ng housemates, tingnan natin kung hanggang saan ang journey ni na E S N Y R Ranollo at Klarisse de Guzman, yung housemate sa P B B Gen labing isa. Aalagwa kaya ang showbiz career kahit mas pinag-uusapan ng netizens ang kasalukuyang edisyon ng P B B kung saan nag-collab ang mga kapuso at kapamilya. Basta, Team Michael Sager pa rin ako kahit na-evict na siya.